Ay, umulan na naman. Buti pa yung labuyo, nakasilong. Kasi ayaw natin na masakit sila. Kasi napaka-sensitive. Madali lang masakit. Gastos ng gamot. So yung mga panlaban natin, ha, kawawa na. Umulan na naman. Tapos paggabi, uulanin din. Walang tulog. Walang tulog yung mga manok. Okay lang yung sa umaga lang mag ulan. Dito pa sa gabi. Bye.